Ayan mga kasima Fish on Wilfred Ortiz in action Ayan o oh. Lalayan mo, malaki yan Kanina pa yan eh Huwag mo masyadong ano Ayan o oh. Wala ka bang shout out? Shout out! Wala TV! Ayan mga kasima o oh. Ayan Lapis! Lapis! Yeah. Woo! Alalay mo oh. Ayan mga kasima Ayan na oh. o Lunok, lunok Alalayan mo oh. lang ayo nama Kasima. Cundek, cundek, cundek. Ah. oh nakapapa ka? Gandang dan tama. Eh ta. Ya na. Wala kabang shout out. Shut out, idol! Kulang TV! <laughs> ah, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. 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 Ha? Hindi, tanggalin mo, tanggalin mo, Hasang. Tanggalin mo, Hasang. Sabi ko sa'yo, kanina pa yan eh. Hindi lang napuruhan kanina, linabas ko nga yung hook eh. Ayos! Shut out, Kulang TV! Boom! Boom!